Ang aking madam.
Kamusta?
Hi, hello.
Ano yung bunso mo?
Oo. Ayan. Batang mahilig sa mulberry.
Hilaw pa naman.
Ay, pwede na rin, garne. Kinakain niya na yan.
Wala ka kasi.
Ayun nga ang gusto niya. Oh, ang aking isang ang bunso ko. Iyak na iyak doon.
Saan lalagay?
Dini, madam.
Kailan?
Dini. Tig, ano, 160. Eh, 160, 167.
Tig 167?
67. Hindi, 167, 167. Tapos din yan, tira. So guys, nandito na yung ating ano.
Madami na sino ayan.
Ay, puno! Wala nag-aarkila eh. Ang gagawin ko? Wait lang kuya sila.
Okay, salita.
Oo, magaling na yung magsalita. Magaling na itong umimik.
Basta ka na.
No.
Okay, sabi niyo, okay.
Okay!
Very good.
Palaging okay!
Okay.
Dini, ari. Para hindi kayo mahirapan. Saan pagkakagaling yan?
Sa malayo.
Ang Kuya Mike, kamusta?
Andun.
Ano yun? Sa malayo?
Siya na yung Malaya.
Saan malayo? Ah, malaya.
Rosario lang.
Dini ka Kuya Excel. Dini, dini, dini. Para hindi ka madali ng ipot.
Siya ay nasa bahay na lang.
Pero kamusta nga? Anong ano?
Eh di ano, malakas naman siya.
Ayos ka, hindi utal mag-imik, ano.
Hindi nga siya nagsasalita.
Bakit?
Hindi eh.
Pero pwede, kaya niya magsalita.
Isa-isa lang word. Limited lang yung words.
Upload ko rin sa vlog ko.
Nagpa-vlog ka pa?
Minimal. Kasi naman, diga guys, yung mga video naman natin ay ano na, nasa YouTube na halos lahat ng mga sinishare ko.
Oo.
So, feeling ko naman ay may natutunan na sila. So, meron tayong mga bashers na ano din.
Hindi mawawala.
So, like, hindi ka kayo binagyo dun pala. Sige.
Yung ano, yung unang bagyo. Kita mo yung mas malakas yung una.
Christine. Christine nga.
Hindi Christine. Christine hindi eh. Natumbahan ng puno yung building ko.
Kapatay. Ano nangyari?
Ay, di tumba siya.
Wala laman.
Buti nga wala, o, di ba?
Alin doon yung huling ginawa?
Kaya, yung growing area at saka yung isang brooder.
Parehas?
Mm.
Pero ayos na ngayon. Hindi pa din.
Yung brooder na isa, hindi ko na tinayo. Hindi ka may bago namang malaki.
Oo, doon na lang.
Oo. Yung growing area, pinayos ko. Pinapalitan ko.
Yes, papakita ko sa inyo yung mga ano, mga RTL.
So, ayan, sa mga di nakakilala, ito si Madam Mayet ng Don Eman Puguan.
Ha.
So, hands-on yan pagdating sa kanyang mga RTL. Ilang days na again?
Hmm?
Ilang days na?
27 days.
Oh guys, 27 days. So, yun nga, ang plano natin ay 167, 167, and then 166 ata. Parang ganun. Boss, ano, nagabalita?
Ito. Ay. Ilan naman?
Secret.
Wait.
<laughs>
83.
83.
83, 83.
83, 83.
Yan.
Ang pogi mo.
Di ni boss. Para hindi ka mahirapan. Boss na din. Yan. Ikaw daw pogi, sabi. Sabi ng tita. Pogi daw ikaw. Kaya na ikaw nagmana. Siyempre hindi kay daddy yan.
Sa kanyang ino.
Hindi pwede kay daddy yan magmana. Ito guys, yung itsura ng ano, mga 27 days old natin na RTL. So buti na lang at tayo umabot. Ako kasi umalis. Madam, at ako'y nagpunta ng palengke, ako'y nag-deliver din ng itlog. Mataas naman eh. Maganda naman ang presyo ngayon. Papasko nga. Asahan mo na naman ang kumal niyan pagkatapos ng Pasko.
Oo.
Yan. So, ito lahat yung mga dala nilang RTL. Yan na lahat yan, ano? Malaya? Saan yung Malaya?
Rosario.
Rosario lang din? Kapit lang pala. So guys, yung mga RTL na 27 days old. Hindi nyo masyadong makikita. Pero, aking panganay. Yan. So, mabilis lang tong ano. Wala pa naman din kaming naluluto. Kung tanghali, hindi pa kayo nagtatanghalian, ano?
Diet kami.
Tunay baga.
Saka sexy.
Eh, hindi pa ga? Hindi pa sexy. Kaya Sel din, ikaw kay Sel din. Hinahin ko kay Sel. Yan. Yan. So, ito yung ating... Dito kay Sel, dito. Yan. Yan yung ating ano, pinrepair na feeds. Yung kulay pink, yan yung para sa starter. Sa bagong dating na RTL. So, mabilis ang paglo-load ng mga pugo.
Hello guys, magandang araw ulit sa inyo. So, ito na yung ating 500 heads. So, kung di ako nagkakamali ay 166 per layer yung ating pinalagay kay Madam Mayet. And kung mapapansin nyo, andito lang, nakasettle lang yung mga pugo. At least siguro mga 30 minutes natin sila settle dyan bago tayo maglagay ng patuka and then bago tayo maglagay ng painom. And remind ko lang kayo guys, once na bagong dating po ang inyong mga RTL, ay isettle down nyo muna. Bakit? Kasi pagod yan sa biyahe. Ano, stress pa yan. So huwag nyo muna papainumin, huwag nyo muna papatukain. Hayaan nyo muna silang mag-settle down. And then once na pakiramdam nyo or tingin nyo okay na sila, kasi makikita nyo nakaupo yung mga yan eh, pagod. Nakaupo pa lang sila lahat dyan. Pero pag nakita nyo na okay na sila at nagtatakbuhan na, ibig sabihin ready na yan para painumin or patukain. Ang ginagawa ko, inuuna ko yung painom. So ang painom natin, lagi natin nilalagyan ng asukal. Ano, kung wala kayong electrolytes para sa painom nyo, wala namang certain volume or kung ano man. Nakakadagdag lang yun sa energy ng ating mga pugo since itong mga ito ay bagong dating, pagod. So baka may jet lag pa ang mga pugo. So kailangan nyo silang painumin ng may asukal. Ano, painumin nyo lang sila ng sapat. And then after nun, pag nakainom na sila, pwede na kayo maglagay ng inyong mga patuka. So ang ginagamit ko kapag bagong dating po ang ating mga alagang pugo ay starter mash. Ano? So starter lang ako hanggang sa makareach sila na at least 15 or 20% ng itlog. And then after nun, maghahalo na ako ng laying. So ang ratio natin, 80-20. Pag medyo tumaas na ulit yung production ng another 10%, pwede na akong mag 50-50, no, naghahalo. And then, yung ginagawa natin na yun is para hindi manibago yung ating mga alagang pugo sa kanilang transition. Ano, nasa sa inyo naman yan, wala naman talagang certain amount or ratio na ginagawa. At least ang purpose lang is para hindi manibago kaagad yung ating mga pugo. And syempre, kung bata pa ang ating mga pugo at popwersahin natin silang pakainin ng laying mash, pag laying mash kaagad ang binigay natin sa kanila is mapopwersa ng mangitlog yung ating mga pugo sa napakabata pa nilang edad. So mahirap yon, and ang effect nun in the long run is mas maaga din mag-stop yung pag-itlog ng ating mga alagang pugo or mas madidelay na yung mga kanilang mga pagpuproduce ng itlog. So ayun, hopefully guys, itong mga videos ko is nagbibigay sa inyo ng, sabihin na natin na inspiration, ano, inspiration para mag-continue, para mag-move forward sa inyong quail farming journey. And wala naman po talagang sikreto sa ganito. Ito lang talaga, it's a matter of learning and Being responsible on handling yung inyong mga businesses kasi lalo na ito, livestock to eh, livestock. So may buhay. So pag may buhay, kailangan maintain yung health. Ano, parang tao lang din, kung gusto mong magtagal, eh, kumain ka ng masustansya at iwasan mo ang mga kung ano namang mga bisyo. So ganun lang din sa pugo natin, pakainin natin sila, painumin natin sila ng tama, and maghintay tayo kung magiging maganda yung result ng production. Kung hindi maganda yung result ng production, possible may problema. Alamin natin yung problema, obserbahan natin yung ating mga pugo, and then sa mga pugo natin kasi tayo matututo kung ano ba yung mali at kung ano ba yung mga dapat nating itama pa. So ayan, once again guys, ito yung 500 heads natin. Ang sunod nating i-upload pa na video, gagawa natin ng budget yung para sa 500 heads na pugo. So abang-abangan nyo lang guys yung i-upload natin, abang-abangan nyo lang yung ating gagawing vlog para dyan sa 500 heads kasi hindi naman lahat gustong mag-umpisa kagad ng madami. So suggestion ko nga, umpisahan lang muna natin ng konti. At least konti lang din yung puhunan natin. Kung hindi mag-succeed, hindi naman natin sinabi na hindi talaga magsasucceed. Pero at least kung hindi mag-succeed, hindi ganun kabigat yung mawawala sa atin. Kasi hindi naman lahat nga na nagsusubok ay nagtatagumpay. At hindi lahat ng nagtatagumpay ay yung mga sumuko. Ano kailangan natin asikasuhin ng mabuti ang ating mga alaga. So yan, kung mapapansin nyo, naglalawitan na yung mga ulo, nagsisitakbo at lakad na sila dyan. So ibig sabihin, maya-maya lang pwede na nating pa inumin ng ating mga pugo. So guys, once again, ito ang inyong Kuya Is ng Quail Farming TV or Lakbay ni Alas. Huwag na huwag niyong pagdududahan yung mga sarili nyo sa mga kaya, sa mga pwede nyo gawin. Never stop dreaming, never stop believing kasi hindi mo alam kung saan ka dadalhin ng mga pagsisikap mo.